Sa mismong kinaroroonan umano ni KOG o KOJC leader Apollo Quiboloy na nagtatago umano sa isang underground bunker. Kuha tayo ng update mula sa ating kasamahan na si Erlo Bringas live. Erlo, kumusta dyan?
Alex, sa baga oras na ito, nananatiling bantay sarado itong kalye ng Buhangin na Road. Dito yan sa boundary ng Davao City International Airport at itong mismo nga tapat ng KOJC compound. Dito yan sa Davao City. Ito, pakita ko sa iyo live na sitwasyon dito, Alex. Ito, nasa kanan ko yung mga taga-suporta ng KOJC na nandirito ngayon at patuloy na nagsasagawa ng kanilang protesta patungkol nga dito sa ginagawa ng Philippine National Police. Ang PNP patuloy na nandito sa paligid para tignan at bantayan itong sitwasyon dito sa area. Kaugnay pa rin nga yan sa paghahanap nila dito sa KOJC leader na si Apollo Quiboloy dito sa loob ng KOJC compound. At sinabi nga ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III, isang underground na bunker ang kanilang na-discover na nasa loob ng compound na siyang pinagtataguan nga nito ni Quiboloy. Tumugma naman yan doon sa ginagawa nga nakuha nilang impormasyon mula sa kanilang naging informant. Pero hanggang ngayon, inaalam pa raw ng PRO 11 yung mismong entrance itong pinagkukublihan ni Quiboloy. At sa kabila ng patutsada ng KOJC member sa PNP, muling iginiit naman ng pamunuan ng Philippine National Police na alinsunod sa batas ang ginagawa nila at naayon ito sa kautusan din ng korte. Kanina, Alex, ay sa update natin mula sa PRO 11 ay bahagyang nagkaroon ng tensyon ng baklasi ng PNO ang stage dito na gamit ng mga miyembro ng KOJC sa harap ng compound. Medyo malayo pa siya, Alex, no? Actually, kung lalakarin mo doon pa sa may bandang kabilang kanto. At ayon naman kay Catherine De La Ray, ang tagapagsalita po ng PRO 11, hindi na sila pinapayagan pa rin na ngayon na magbigay ng interview sa media at tanging si Police PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na lang ang maaaring magbigay ng pahayag patungkol sa sitwasyon dito sa Davao City. Nananatiling bantay sarado itong buong paligid ng KOJC compound ng mga tauhan ng PNP, kung kaya't patuloy nilang isinasagawa pa rin yung operasyon para maaresto na nga itong leader ng KOJC na si Apollo Quiboloy. Yung muna latest, Alex.
Okay, Erlo, yung sa likuran mo, di ba main road yan? Yan yung main road ng Buhangin District, no? Ba't may nakabalandra pa rin dyan at hindi nakakadaan ng mga sasakyan?
Well, Alex, ito ginawa ng barikada, nilagyan na ng barikada ng PNP, no? So hindi na lahat ng mga sasakyan makakadaan dito. Dito sa side din na to, yung mismong area, yung exit sana ng Davao International Airport. Miski tayo kanina, hindi na tayo nakadaan dyan from Davao Airport. Doon na tayo lumabas sa mismong daanan din ng entrance. So nag two-way exit way muna sila dun sa entrance para na sa ganon yung mga outbound at inbound flights ay tuloy-tuloy pa rin dito sa Davao International Airport. Pero yung kalye na nasa paligid nga nitong KOJC, ito, pakita ko sa inyo, medyo mahigpit ang security dito. Nakabantay maigi ang PNP. Miski lahat ng papasok, dadaan, sisiyasating mabuti na nandito sa mismong barikada na ito. So wala talagang pwedeng pumunta na kahit sino makalapit, lalo na if hindi ka authorized na personnel, at kung hindi ka naman kawinin ng media, hindi ka rin papalapitin doon mismo sa malapit-lapit sa compound ng KOJC. Ayan, makikita mo, Alex, sarado yan at pinipili lang nila yung pwedeng magpunta sa loob, pumasok. Syempre tayo mga taga-media, may mga media rin dito sa paligid ang nakakapag-cover pa naman sa kayon at nakakalapit, nakakaikot-ikot dito sa area, Alex.
Okay, panghuli siguro, Erlo, no, dahil sa tensyon na nabubuo dyan sa mismong lugar na kinatatayuan mo ngayon, wala pa bang pahayag ang mismong lokal na pamahalaan ng lungsod ng Davao? Mismong si Mayor Baste Duterte, eh, meron na ba siyang panawagan sa kanya mga kababayan dyan na huminahon sa usapin na paghuli dyan kay Quiboloy?
Yes, Alex, as of now, wala pang naging ganyang pahayag si Mayor Duterte kasi ang nangyayari kasi sa kayon mula pa nung unang araw na pasukin ng PNP itong compound para hanapin si Apollo Quiboloy ay may mga hindi pa natin to confirm, Alex, no, pero may baga other na hindi KOJC members na nagpupunta na rin dito para daw magbigay ng suporta sa nangyayari nga dito sa mismong compound. Pero chinek natin kanina yung mismong mga social media pages ng alkalde nitong Davao City. Wala pa silang pahayag sa ngayon. Tanging pahayag nila ay parang kinokondena pa nga nila sa ngayon yung nangyayari na pagpasok ng PNP dito mismo sa compound ng KOJC, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Earlo Bringas, mata natin dyan sa lungsod ng Davao. Ingat kayo dyan. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime.